Hello mga lalabs kong kainday. So, for today's video, gagawa naman tayo ng yema langka. So, yung nakalatang langka nga lang ang ginamit ko dito. At ginayat ko nga siya ng maliliit. Ayan, gaya ng nakikita niyo sa video. Bits and pieces lamang yung pagkakagayat ko sa ating langka. So, ayan. Bale, naglagay ako ng 3 tablespoon ng syrup ng langka sa ating mixture. Tapos, isang latang gatas ng condensed, any brand, kung anong gusto nyo, anong prefer nyo. 1 egg yolk din ang nilagay ko. So, halu-haluin lang natin yan hanggang sa ma-achieve natin yung right consistency. Pero low fire lamang yung ating gagamitin, mga lalabs. At make sure din na scrape din natin from time to time yung sides ng ating lutuan para maluto natin siya evenly. Ayan. At nung na-achieve na nga natin yung right consistency na gusto natin, nilagyan ko na siya ng 1 tablespoon na butter. Ayan. So, i-mix-mix lang ulit natin siya. I-mekos-mekos lang natin siya, mga lalabs. Ayan. Hanggang mamix na ng mabuti. At pinatay ko na yung apoy ng ating kalan. Ayan. So, tama na yung consistency. Na-achieve na natin. Ayan, diba? Kitang-kita yung bits and pieces ng ating langka. Napakasarap nga nito, mga lalabs. At syempre, meron na rin dyan yung ating colored cellophane, and I used half teaspoon or 1 teaspoon ng ating kutsarita. So, depende sa inyo kung gaano kalaki o kaliit ang gusto nyong sukat ng inyong yema. Ayan. So, hindi ko pa siya minomold ng minsanan dahil mainit pa yan. So, ang ginagawa ko, nilalagay ko muna lahat sa ating colored cellophane. At ayan, ay isa-isa ko na nga siyang minomold sa yema shape. Ayan, di ba? Oh. Napakasarap din ito, mga lalabs. Para naman maiba at hindi lang yung classic na yema ang ating nakakain lagi-lagi. So, ayan na siya, ready for delivery na sa ating mga suking tindahan. Ayan. So, salamat sa panonood at nawa nakatulong ang inyong lalabs. To God be the glory, mga lalabs ko.